Beses ko ba sasabihin na wala nang kwenta ang nakaraan, pero iyong piling. Ikaw lang ang nais ko makasama. Wala na akong gusto pang balikan kahit ako papiliin ikaw. Umasang gusto kong makapiling. Doon na tayo siguro sa ano. Bibigay. Ibibigay ko ang lahat. Pati na rin ang iyong pangarap. Sasamahan kita kahit saan, kahit saan. Ikaw lang nais ko makasama. Wala na akong gusto pang balikan kahit ako ay ikaw. Umasang gusto kong makapiling. Guys, ang hirap nun, putsi. Sobrang hirap nun.
Pag nakapag ano yan, nakapag-practice.
Daming nawala, guys. Ang hirap kasi nun eh. Tsaka lag na internet ko. Lag na internet ko. Thank you po sa lahat mga nagigibasa mo tayo mga comment. Mamaya siguro, ang hirap ng mga kanta eh. Sa labas ka daw matutulog, sabi ni El. Ay, salamat po sa mga nagigifts, kala, ano, kala ma'am.
Alam sa mga top gifters natin dyan, maraming maraming salamat po. Kala Ma'am.
May natatawa kay Kurtz ng Kamikaze.
Ayo, ay konti. Kala Ma'am Lady Lee, kay Ma'am Selena, kala The Quote of the Day, maraming maraming salamat po ah. Thank you po sa mga nag... Guys, ang lag ko ba? Malag ako?
Kamikaze.
Guys, malag ako? Ayan oh.
Eh.
Malag. Oy, Ira, shoutout sa'yo.
Ang kamikaze daw.
Kita kit soon.
Mamaya, nagsishoutout pa eh. Abala ka eh.
Malag ako. Oy, lag daw ako, par.
Lag nga.
Lag ako, par.
Kaya marami nawala.
Lag nga daw ako. Lipat kaya tayo sa kwarto.
Tara, doon tayo mag-ingay.
Tara, doon tayo mag-ingay. Wait lang guys, lilipat lang kami location. Para di kayo malag. Wait lang. Lipat lang kami location. Ito na guys, lumilipat na kami.